So, hi guys! Once again mga ka-Bloom and welcome back po muli sa ating YouTube channel. For today's video guys, i-share lang po natin sa vlog na to yung ginamit po nating clog remover na pantanggal ng barado sa drainage ng ating C R, uh, sa bowl ng ating C R or sa clog ng ating lababo sa kusina. So yun guys, kung may problem po yung drainage system ng inyong lababo at saka sa inyong C R or barado po yung inyong drainage system, ang vlog na to ay para sa inyo guys. And kung gusto nyo pong bumili yung ganitong clog remover, nasa video po yung shopping basket kung saan po natin pwedeng mabili.
So, bago ko ilagay yung clog remover guys, ipapakita ko lang po yung nagiging problem ng ating drainage system. Una is pagka naghugas po tayo ng pinggan or naglagay po tayo ng tubig sa ating lababo, ganito po yung nangyayari. Lumalabas po yung tubig papuntang uh, drainage ng C R. Ganun din po pagka naligo po tayo sa C R, connected kasi guys sa gitna yung drainage system namin ng C R at sa lababo, palabas. Eto na guys, bago ako maglagay ng clog remover, uh, kailangan safety gear muna tayo, no? And medyo matapang po kasi yung uh, clog remover na to and bawal din malanghap. So ito na guys, maglalagay na po tayo. Ulitin ko guys, no, ingat po tayo sa pag-apply po nito sa ating drainage system. Kailangan po safety gear po talaga tayo. Bawal po malagyan po yung balat po natin nito dahil mataas po yung acid content. Uh, nakakasira po ng balat. And then, recommended din po na gumamit po tayo ng face mask dahil uh, pagka naglagay na po tayo ng mainit na tubig, dahil mas effective po pagka nilagyan po natin ng mainit na tubig instead of uh, warm water. Uh, umuusok po ito pagka naglagay na po tayo ng mainit na tubig. So bawal po malanghap guys. So ito na guys yung actual reaction ng uh, clog remover, and medyo masasabi po natin or talagang effective po siya. Talagang tutunawin niya kung ano man yung nakabara po sa drainage system po natin. So yun guys, ulitin ko po kung gusto nyong itry yung clog remover na to, uh, nasa shopping basket ng vlog na to and sa comment section yung link ng seller. Magkano lang po ito guys, murang-mura lang, wala pang isang daan isa. So dalawa po yung binili po natin, wala pang two hundred pesos. And free delivery pa po, uh, promo sa seller na pinagbilhan po natin. After ilang minutes guys, uh, humupa na yung bisa ng ating clog remover. So ibig sabihin lang nito, uh, natunaw na po yung mga nakabara sa drainage system po natin. So i-check po natin mamaya, maglalagay po tayo ng tubig para makita po natin kung natanggal po talaga. So ito guys, nakapaglinis na po tayo, natanggal na po natin yung mga bula ng uh, clog remover, lahat po ng residue, nawalisan na po natin, nasabon na po natin yung ating tiles. Ngayon naman, i-try na po natin maglagay ng tubig ulit sa lababo kung uh, parado pa rin or natanggal na ng clog remover yung bara ng ating drainage system.
Eto na guys, maglalagay ulit po tayo ng tubig sa ating lababo after po natin maglagay ng clog remover. So ito na guys, tuloy-tuloy po yung uh, faucet po natin na naglalagay po ng tubig sa ating lababo. So kanina, nung hindi pa tayo nakapaglagay ng clog remover, isang palanggana lang, no? Uh, nakita nyo naman may lumabas na na tubig sa drainage ng ating C R. So ngayon guys, ito po, nakita nyo po, no, wala pong lumabas na tubig sa ating drainage sa C R. So ibig sabihin, effective po yung clog remover na ginamit po natin. Ito, maglalagay pa tayo ng tubig, uh, bubuksan natin or binuksan natin yung faucet po natin. And then, i-check po natin kung i-drain niya po. So ito guys, antayin po natin. O, nakita naman po natin, no, na diretso po sa butas yung tubig na galing sa faucet. So ito na siya. Na-drain na po yung tubig.